Ito yung ulam ko, buto-buto ng baboy. So yan, mamamalengke muna ako at bitbit ko na yung aking bukag. So yan, nag-aabang na ako ng bus, papunta na ako ng palengke at nandito na ako sa loob ng bus. So yun ang aking matatanaw kapag pupunta tayo ng palengke, ang mga bukirin at maraming mga gubat. So yun, bago tayo makarating dun sa palengke, mga 10 minuto yun ang tagal natin doon. So yun, ayan ang ating makikita. Mag-enjoy muna tayo sa kapaligiran. Ayan. Dito ako namamalengke sa loob ng mall kasi dito ay malinis. Marami kang mabibili, makikita kang gustong lahat ng gusto mo mabibili mo dito. At saka mayroon na akong mga suki, importante nun. May suki ako sa gulayan, may isda, at saka syempre yung ating karne na baboy. So ito yung aking suki, dito ako bumibili ng mga karneng baboy. So ngayon, ang aking bibilhin ay buto-buto. Kasi gagawin kong sinigang. So di na ako nagtagal sa palengke, umuwi na agad ako at lulutuin ko ng aking sinigang baboy. Hugasan ko muna siya. Lilinisin ko muna siya ng mabuti. Tapos mamaya ay ating niyang ilalaga muna. Patapos yung unang laga noon ating itatapon para malinis. So ito yon, nagready na ako ng tubig para ating ilaga muna ang ating baboy dyan. So yun ang ating mga buto-buto. Ayan na, sinasalang ko na siya. Tapos pag kumulo yan, ayan, nakikita nyo, di ba ang dami niyang dumi? So itatapon natin yan para malinis yung ating hihigupin na sabaw mamaya. So yun, tapon natin. Tapos papalitan natin ng bagong tubig. Ganyan. Ganyan ang ating gagawin. So yun, pagkatapos pala, ayun, mayroon pang nalaglag, tumakas yung aking isang pirasong buto-buto. Ayun, lumundag siya. Tapos ngayon, nagsalang ako ulit ng maggigisa ako ng bawang, tapos sibuyas. Malaki ang hiwa ko ng sibuyas kasi gusto ko yun, ng malaking hiwa. Tapos yun, di naman kasi ako magaling magluto eh, pero masarap. Masarap ako magluto. Di ako magaling pero masarap yun. Ganun yun. So yun ang aking mga buto-buto, gigisahin ko muna siya para manunuot yung kanyang lasa sa ating mga rekado. So ano natin muna yan.
Ang gawin natin.
Natin ay medyo ipa-brown natin ng konti. Ayan na, nag-brown na siya para talagang maganda at manunuot yung kanyang lasa. O yan. So ngayon, lalagyan ko na siya ng mainit na tubig para mabilis po siyang kumulo. Ayun na, at nag-ready na rin ako ng aking isasahog doon ng ating gulay. Ito yung aking gulay na ilalagay ko doon sa ating sinigang.
So yan, ang ating Baguio pechay ba ito? At ayan na, huhugasan ko rin yung aking gulay. Hiniwa ko lang yung kalahati kasi marami na po yan. Sa susunod na naman yung isa pang kalahati. Para tipid-tipid ba? Ganyan, tipid-tipid lang. Huwag naman masyadong damihan para mayroon ka pang uulamin sa susunod na mga araw. So yan na, hugas na hugas na yan. Malinis na yan. At mamaya-maya atin nang ilalagay yan doon. So ayan, kulong-kulo na, nakikita nyo ba yan? Di ba ang sarap ng sabaw niya, di ba? Ayan o, nag-brown-brown siya kasi nga pinakuluan ko ng maraming beses yan. Tapos, meron pala akong mga nakalagay sa ref. Ito mga tira-tira lang to, tira-tira. O di ba makakita ka ba ng sinigang na mayroong bell pepper? O di ba? Ako lang yan. Sa akin lang yan. <laughs> Meron ako nilagyan ng bell pepper para hindi masayang yung ating mga sili. So, yun, nilagyan ko pala siya ng sinigang mix para medyo naman siya maasim-asim ng konti. Hindi ko dinamihan kasi sisikmurahin ako pag marami siyang asim. So, yun ang ating sinigang at nilagay ko na ang ating gulay. Ayan ang ating gulay. Mukhang marami siya tingnan ngayon kasi hindi pa yan naluluto ang gulay. Mamaya, kapag maluto na yung gulay natin, ay uunti-unti na din yan. Di mo na yan makikita. Ano ba yung pinagsasabi ko? <laughs> So, yun. So, yan na ang ating gulay at ating ilunod na doon sa pinakailalim para maluto naman siya. Ayan, dumikit pa sa kutsara. Kutsarang ginagamit ko. Ewan ko ba, mas magaan kasi sa aking kamay. So, yun na. Nawala na yung ating gulay, nandun na sa ilalim. At ayan na. Malapit na yan nating makakain ang ating sinigang buto-buto. So, yun. Diba, kitang-kita nyo guys, oh, ang ganda-ganda ng bell pepper ng kulay, oh. Saan ka pa niyan? O, takpan natin ng konti para maluto yung gulay sa ayan na. Ayan na ang ating sinigang ng buto-buto na baboy. Ito yung pinakamasarap dito, yung parang pinaka, ano, loob niya ng buto-buto. Ayan, oh, ayan, ayan, oh. Ayan, oh, ang sarap niyan. Oh, sinipsip ko pa talaga. <laughs> Ang sarap niyan, oh, diba? Yummy. So, pagkatapos kong kumain, nag-request si Lola na magpaganda siya. At ito talaga ang aking regular customer. Talagang siya yung, sa akin siya nagpapagupit ng buhok, nagpapakulay ng buhok. Gustong-gusto niya kapag ako yung nagkukulay sa kanya ng buhok. Dahil daw, mas maganda pa daw. Tama ba yan? Narinig ko sa kanila? O inuuto-uto lang ako. Mas maganda pa daw <laughs> doon sa parlor. Kasi nga ang kulay ko, nakikita nyo naman, talagang pantay daw talaga ang kulay ko. Wala daw yung mas makapal ang kabila, mas manipis yung kulay sa kabila.
Kaya talagang ako yung pinapagupit at saka pinapakulay ng kanyang buhok. So yun lang po, kung nagustuhan yung aking video today, huwag niyo pong kalimutan pindutin ang subscribe, like, i-share na rin po at pindutin niyo na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video na i-upload ko. Maraming salamat. God bless. Bye!